Hello, good evening. <laughs> So, hello guys. For today's video, so ayan guys, ito na yung dagdag alaga ko ngayon. So yung aking alaga nandun nanood ng TV. So kaming dalawa dito, pinapakain ko siya. Tinitimplan ko siya ng kape. <laughs> Dalawa kami sa kape ko. Ayan o, ayan. Diba? Ayun yung anak ng ano, dati pa yan, nung maliit pa yan siya guys. Talagang ako ang iniiwan talaga sa akin din yan. Ay, si hi! <laughs> Ayan, ay, hello! Na? <laughs> Oh, dito siya, ihatid siya ng tatay niya. So, busy-busy yung nanay yata niya ngayon kasi nagpa-baby shower yung kapatid. So, ayan guys, dito kami. Oh, ayun. Ah, kape. Dalawa kami. <laughs> Adaw. <laughs> So, ayan. May nagpatulpo. <laughs> Habang ano, nanood kami ng Tulfo. Mabunga nga si babae. So, ayan kasi guys, kasi bagong gising pa lang siya nung hinatid dito. Dito ko na siya binihisan. So, ayan guys, ganyan sila. Tapos wala naman yung paki ano, yung walang pa, yung pangkonsoylo. Ah.
Ay, bakit ang pangalan mo sa akin sa tiyahin mo eh pupunta?
Uy!
Wala na siya.
Na.
Ay, tama nga naman kasi kung ba't naging pinakasalan ko.
Dek.
Tama na. Tama na, okay na. Sige, ma'am, okay na.
Yeah.
Sabi ni sir,
<laughs> Nung maliit pa siya guys, 2 buwan, iniiwan din yan sa akin dito kalahating araw guys. Tapos puyat pa ako kasi may pasok ng mga alaga ko nung the time na yon. So ayun, antok na antok ako. Tapos ayun nang magpapalapag. Ayan. Uy! Na! La! La! <laughs> So doon sila ngayon nung ano, nung doon kami iniwan doon. La! Ay, shit ka! No? Le!
<laughs> So, ayan guys. Oh. Ay! Ako bi. Yeah, yeah! <laughs> Hello, good evening po sa lahat. Hello, hello guys. Shout out po sa lahat ng mga followers ko. So, ayan, may pangalawang alaga ko yan. Ay, yeah. So, alam nyo guys, lahat ng anak ng kapatid ng amo ko, naalagaan ko na, iniiwan dito habang namamasyal sila. So, ayan. <laughs> Ganyan sila. Tapos di man lang nagbigay kahit ano man lang. Tapos siyempre, hindi ka basta-basta makakilos kasi bata yan. Sige na, bye, bye na guys. See you. <laughs>